Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nasurpresa na naman ito ngang si Miss Lynette Santos dahil binigyan na naman siya ng isang napakagandang bulaklak nito ngang si Doc Carlos Benitez. At isa pang kinagulat nga dito ni Miss Lynette Santos nang bigyan nga siya ng isang napakamamahaling alahas at kwintas na isinuot nga ni Doc Carlos Benitez dito kay Miss Lynette Santos. At dito naman ay pinakita nga dito ni Miss Lynette Santos sa kanyang anak na si Dr. Analyn Santos ang napakagandang alahas at talagang makita mong mamahalin ang alahas nga na ibinigay dito ni Doc Carlos sa kanyang magiging asawa. At dito naman ang nasabi ni Dr. Analyn Santos ay napaka mahal ng alahas na yan. Bakit ganun ba kalaki ang nagawang kasalanan sa iyo ni Doc Carlos para bigyan kanya ng ganyang kamahal na alahas? At dito naman ay hindi nakakibo ang kanyang nanay na si Miss Lynette Santos dahil nga sa tinurang ng kanyang anak na si Dr. Analyn Santos na medyo ayaw na nga niyang makagpakasal ang kanyang nanay at dito nga kay Doc Carlos Benitez dahil meron nga siyang. At dito nga ay sa kaalaman ni Miss Lynette Santos ay medyo nawawala na nga ng tiwala ang kanyang anak na si Dr. Analyn Santos dito nga kay Doc Carlos Benitez dahil nga nakita niya kung paano sila magtalo at magsagutan. Sana, Miss Lynette Santos, ay alamin mo muna ang katotohanan bago mo tuluyang pakasalan itong si Doc Carlos dahil meron siya nga isang napakalaking sikreto ngang itinatago sa kanyang pagkatao at baka pag nalaman mo ito ay pagsisihan mo at huli na ang lahat, kayo ay nakasal na. Sana wag maging padalos-dalos ng desisyon dahil yung tao na yan ngayon ay sobrang bait sa'yo dahil gustong-gusto niya ngang makasal para kahit malaman mo man ang katotohanan, nakasal na kayong dalawa. Sana mag-iisip-isip din at mag-iingat sa bawat magiging desisyon sa iyong sarili. At dito naman ay magkakasama nga itong si Don Pepe ang kanyang anak na si Miss Giselle Tanyag at kasama nga din dito si Miss Lynette Santos na ang buong akala kasi ng mag-amang ito ay baka sakaling maibalik pa ang pagiging close nitong si Miss Lynette Santos at ni Doc RJ Tanyag. At inaasahan kasi nila na sana nga ay magkabalikan o mabuo ang pamilya nga nitong si Doc RJ, Miss Lynette Santos at Dr. Analyn Santos. Matuloy kaya ang kasal nitong si Doc Carlos or magkabalikan kaya itong si Doc RJ Tanyag at si Miss Lynette Santos na ngayon ay talagang gustong-gusto ng bawat pamilya na sila nga ang magkatuluyan. At dito naman ay pag nalaman na naman ito ni Miss Lynette Santos at malamang sa malamang ay magagalit na naman ito at magwawala na naman siya ng husto. And guys, ito po ang ating kaabangan ngayong araw dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay talaga namang paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan dito sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!